Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, buuin na natin itong, kumbaga mga boss, ito yung parang stante. Yung ilagay natin sa ibaba ng hanging cabinet, yung open nga area. Pero ito mga boss, maliit lang siya mga boss. eight inches by six inches yung height mga boss. Parang maliit lang. Lalagyan lang sa mga gamit ng maliit, yung pangkusina, tulad ng mga tasa at saka yung mga ibang-ibang maliit. Ito mga boss, kinakabit muna natin yung fascia board para hindi tayo mahirapan. Lagyan din natin ng fascia board mga boss para maganda naman tignan. Sinabay lang natin sa kung anong design sa cabinet mga boss, siya ring design ng baba mga boss. Isinabay lang natin mga boss. Lagyan din natin ng pa-curve sa may kanto para mapareha sa ating hanging cabinet. Gaya ng dati mga boss, kung anong pag paglagay natin ng fascia board dito sa may curve, lagyan natin ng kahoy para malayo yung marking, para makamarking tayo sa ilagay natin fascia board. Ito lang po yung diskarte mga boss. Unahin natin sa paglagay nitong fascia board para hindi tayo mahirapan sa paglagay na kung mabubuo na yung stante, medyo mahirap na mga boss kasi yung distansya ng height niya medyo mababa na. Mahirapan na tayo paglagay ng pako. Ito lang yung masasabi ko mga boss, yung anong unahin sa paglagay itong fascia board para hindi tayo mahirapan mga boss. Ito mga boss, pabalik-balik lang yung trabaho natin din sa pagsabi ko kung anong unahin. Para sa mga baguhan mga boss, kung sino mang mga gawa dyan katulad ko, kung anong diskarte nila, kung hindi katulad sa akin, dapat ito na yung nagbabase sila dito sa atong, sa ating mga ginawa mga boss, dahil itong ginagawa natin, ito yung pangmadalian nga paggawa mga boss. Makikita naman ninyo mga boss kung anong resulta. Kung sa pag-una natin, kung unahin natin sa pagbuo, medyo mahirap. Alam nyo mga boss, yung mga katulad ko. Ito mga boss, tapos na tayo mga boss. Then unahin natin dito sa gitna mga boss, yung vertical sa gitna, para makalagay tayo ng glue. Hindi yung unahin sa gilid-gilid tapos sa gitna, ah, medyo hindi tayo makalagay sa glue mga boss dahil nakapiit na siya. Ito lang po yung diskarte mga boss, unahin yung sa gitna tapos sa gilid-gilid.
Ito mga boss, meron tayong cabinet nga sinusundan sa picture, yung ginagawa natin ngayon. Ang sa kanila mga boss, walang fascia board sa ibaba. Ito mga boss, nilagyan natin ng fascia board para maganda. Din ito mga boss, nakikita nyo mga boss, sa may kanto yung pa-curve, yung parang pakpak. Ito mga boss, ito yung sa gilid-gilid mga boss, isinabay na lang natin para maganda tignan sa kung anong hitsura ng hanging cabinet, ganun din sa may shelf sa ibaba. Kasi naka ito mga boss, pag ikabit na natin, buo na to tignan sa sa hanging. Parang nakadikit na yung ito, ito at saka yung hanging cabinet. Din sinasabay na natin yung style sa hanging cabinet o sa ating itong standty. Parang standty mga tawag ito mga boss, pero ito mga boss, pag makabit na ito, parang buo na itong tignan sa hanging cabinet. Ito ba mga boss, dalawa ito mga boss. Hinati lang natin kasi masyadong, kung hindi, hindi, hindi natin hatiin mga boss, masyadong mahaba. Then yung plywood, it, eight feet lang yung plywood. Ito hinati natin, dugtungin na natin sa pagkakabit. Ito mga boss, abangan sa pagkakabit mga boss. Unahin natin sa pagkakabit ito, tapos pag okay na yung hanging cabinet, ilagay natin sa itaas para hindi tayo mahirapan. Din ito mga boss, three fourth na lang yung naging pader natin para paglagay natin ng screw bolt, hindi na tayo mahirapan. Saka maglagay pa tayo ng kahoy itaas at saka ibaba, medyo pangit naman tignan kasi maliit lang ito ang cabinet. three fourth na lang mga boss. Tulad ng sinasabi ko mga boss, di hindi magkalimutan yung paglagay ng glue kasi ito yung nagda, nag, naglagay ng tibay at saka kapit na kapit mga boss kung mayroong glue pang matagalan. Hindi kung walang glue, parang hindi ako kampante mga boss kasi mas maganda yung merong glue.
Ano nilagay nitong pako mga boss, one and a half na lang mga boss kasi dahil marami naman itong pako mga boss. Hindi na ito tutuklap kasi ito yung bubong, bubong yung ito yung pader niya. Naka round yung paglagay natin ng pako. Ito mga boss, pagkatapos natin sa vertical mga boss at saka siding, dito naman tayo sa sa pader mga boss para para hindi tayo mahirapan sa paglagay ng sa itaas mga boss. Ito lang po yung mga diskarte mga boss, kailangan isa-isa natin ikabit kung anong masusunod, anong nasusunod nga pisa, kagaya ng sa gitna, sa gilid, dalawang gilid, tapos sa pader. Pagkatapos sa pader mga boss, dito naman sa top, sa may sa top mga boss ang susunod para yung paglagay ng glue natin hindi tayo mahirapan. Katulad nito mga boss, madali lang pag buo mga boss, basta naka-procedure ka mga boss kung anong unang ikabit, si, susunod nga ikabit, at saka pangatlong ikabit. Ito yung tama mga boss, dapat yung dapat mong isipin kung anong madaling unahin sa pagkabit. Hindi kay diretso ka lang magkabit ng magbubuo ka ng frame muna, tapos yung mga sa mga sa mga gitna yung mga vertical at saka mo ikakabit. Ah, mali yan mga boss. Ang unahin natin mga boss, yung nasa loob. Katulad dito mga boss, yung pagbuo natin. Ay, kung katulad ka sa akin mga boss, isang karpintero ng furniture, kung bumuo ka ng unahin mo yung mga siding, nakaranas ka naman dyan kung anong madali ba o matagal. Pero ito mga boss, kung nakaranas ka ng ganitong style, isa lang ang sabi ko mga boss, mas garanti ka na mas mas madali ito mga boss sa kay unahin mo ang frame.
Kailangan ng D I Y mga boss kung paano bumuo dahil nag-iisa lang tayo, walang karamay, kailangan ng diskarte. Ito mga boss, pagkatapos nito mga boss, mag-install na tayo sa ikakabit na natin yung mga pintuan ng ating hanging cabinet para makita nyo mga boss kung paano ikakabit at paano gawin. Ito mga boss, tapos na tayo mga boss. Ito yung nasasabi ko mga boss, meron mayroong pa-curve sa gilid, sa parang pakpak. Ito na, sinasabay na natin sa hanging cabinet mga boss. Ito mga boss, tapos na, tapos na isa mga boss. Sa susunod mga boss, yung isa na naman. Maraming salamat mga boss.